City or province?
Province.
Kalingapdan.
<laughs> Sobrang pogi.
Ano?
<laughs>
Ano naman, Medith, ang masasabi mo sa mga viewers or yung ilang viewers na nagpupush ng tambalang DanJoy? Pero nakaramdam ka ba ng kahit konting selos?
Kunting kirot.
Konting selos? Siyempre, di maiwasan yun. Kalab team niya yun eh. Oh, kalab team niya yun. Kalab team niya yun, siyempre.
Magpakatotoo na lang tayo. Totoo.
Opo, yung ano po, nag, nung napanood ko po yung mga ginawa ng <laughs> ano, reels na naglalambing, ay parang sweet na yung ano ni Sir Dan tapos ni Joy nung naglalaro na parang nag, medyo <laughs> nagselos ako.
Pag inaya ka ni Papa Dan sa isang tahimik na lugar, dalawa lang kayo, papayag ka ba?
<laughs> Hala.
Bakasyon? Ah, pag niyaya ka daw magbakasyon, eh...
Uh, Medith, na samahan mo ako na gusto, papayag ka ba na dadalhin ka, kunyari, sa isang like Boracay, na dalawa lang kayo, ano ang sagot mo kay Papa Dan?
Magandang tanong.
<laughs> Ano, siguro po kasi syempre twenty twenty-two naman na ako.
Ganda ng tanong.
Tapos malaki din po ang tiwala ko kay Sir Dan kasi alam kong ano.
Uy!
<laughs> Kasi alam kong ano, very professional siya.
Positive.
Tapos sobrang malaki yung respeto niya sa akin.
Oy!
Papayag po ako.
Grabe.
Ito, Medith, ah, simpleng ano na ito, simpleng tanong ko lang sa'yo. Ah, ito, ito, Medith. Ah, kung sakaling ligawan ka ni Papa Dan, handa ka na ba, Medith?
Ay, kung sakaling ligawan, handang?
Handa na ba si Medith?
Handa na siya magpaligaw.
Kung sakaling ligawan siya ni Papa Dan, handa ka na bang magpaligaw?
Uy! Hindi natin, pero di natin alam, baka nililigawan na. <laughs> Okay, anong, ano yung masasagot mo doon, Medith, kung sakali daw ligawan ka ni Sir Dan, papayag ka ba? Ano ba yung mga requirements, di ba? Ano ba yung mga requirements? Ano yung mga bawal na dapat gawin?
Siguro po pag nakapasok siya sa standard ko.
Oh! Ayan, Medith, since uh, di mo nakasama ngayon sa vlog natin si Sir Dan, ano, ano yung mensahe mo sa kanya?
Sir Dan, pagaling ka. <laughs> Oo, ingat ka po lagi and yeah. Sana.
Pasensya na, Medith, na masama yung pakiramdam ko ngayon.
Mm.
Welcome to my channel, Don Pulubi Vlog.
Pasko everyday. <laughs> Oh, yun na!
<laughs> Ginagawa mo dito? Kala ko may sakit ka.
Meron nga hanggang ngayon, pero okay lang.
Hala.
Basta,
<laughs> Nakapangtinda lang ako.
okay lang yan, surprise ba?
<laughs> Oo.
Di ba? Okay lang, gumaling naman na ako.
Oo, ang, ang bilis.
Nawala na.
<laughs>
Pero meron nga dito ito namamaga. Pero huwag natin isipin yan. <laughs> Kamusta?
Okay naman.
Hindi ka ready ah?
Hindi talaga.
Ayun, ayun Medith, ano, happy fourth anniversary. Diba?
<laughs> Hindi pa ako makaget over. <laughs>
Grabe ba, surprise talaga siya.
Hindi mo na, ano, in-expect.
Oo, hindi ko talaga eh.
Akala mo wala talaga.
Oo, kala ko talaga wala. Nagluto ako sa bahay. Nasad nga ako sa bahay, hindi niya natikman.
Ang alin?
Yung mga niluto ko sa bahay.
Oh, ano ang niluto mo?
Nagluto ako ng ano, buttered shrimp, tapos nagluto ako ng fried tilapia.
Wow! Ba't ang daming handa?
Bicol Express, wala. Para lang matikman mo yung <laughs>
Time. Long time no see, Medith ah.
Kaya nga.
Gaano katagal?
Almost two weeks, three weeks.
Two weeks din, no?
Hmm.
Sayang. Sayang hindi ka nakasama sa Palawan.
Kaya, sayang nga.
Ang daming magagandang ano, um, napuntahan namin dun.
Mm-mm.
Mas masaya sana kung ano. Ayun nga, nandun ka. Pero next time na lang.
<laughs> Oh, next time.
Diba?
Mm.
Ikaw, namiss mo ko?
Ano? Oo.
<laughs>
<laughs> Siyempre, three weeks yun eh.
Bakit? Ano pa? Ano pa mga namiss mo?
Tapos siyempre, walang nagtuturo sa akin mag-billiard.
Hindi ako makakapag-billiard ngayon.
Oo nga, pagaling ka mo.
Magaling na. Gamutin mo.
<laughs> I-massage ko ba?
<laughs> Hindi, masakit eh. Parang kitang-kita sa mukha mo, Medith, na masaya ka. Kahit simple lang yung susuot mo, no? Kahit di ka naka, naka-forma, okay naman.
<laughs> Oo, naka-shorts lang ako.
Maganda. Blooming. Ba't blooming ka?
<laughs>
Galing yung Iloilo.
Oo, galing Iloilo eh.
<laughs> Pasensya na, Medith, na masama yung pakiramdam ko ngayon.
<laughs> Mm.
Hindi kita masyado. Okay lang. Ano naman, kayang-kaya naman.
<laughs> Kaya kaya mo.
Diba?
Ikaw pa ba?
So, thank you po uh, from Worldwide sa inyong uh, flower bouquet. Ganda. Totoo to.
Oo nga, real flowers.
<laughs> Oo po. Masaya ka?
Oo, sobra.
Buo na ang araw mo?
<laughs> Na-shock talaga ako. <laughs>
Nakita ko yung gulat mo dun eh.
Hmm.
Ano yung na-expect mo na pagpunta mo dito?
Magkakape lang kami.
Coffee lang.
<laughs> Oo.
Hindi mo inaasahan na nun. Ano naki, anong naki, naramdaman mo nung nakita mo ko na nakita?
Shock. Tapos syempre naging, nasa, syempre natuwa.
Na starstruck ka?
Wow! <laughs>
<laughs> Joke lang. Siyempre, tagal natin din nagkita.
Oo nga.
Diba? Bakit ba ang tagal niyo? Kanina pa kita inaantay para excited na makita.
Oo.
Bakit, bakit? Bakit ang tagal?
Ano, nagkalamansi challenge pa kami. Tapos ano, mm, kumain.
Hmm, tinanong ka nila. Ano yung mga tanong sa'yo?
Ay, ang dami.
Tungkol?
<laughs> Secret. <laughs> Mm.
<laughs> So, nagkalamansi ka? O sinagot mo lahat?
Hindi, nagdalawa akong kalamansi.
Ah,
<laughs> Very confidential na kasi yung dalawa. <laughs>
okay. Na-enjoy mo naman ang kalamansi.
Oo.
<laughs> Sino nagtiga sa'yo?
<laughs> Ako lang.
Ikaw lang.
Sarili lang.
Gusto ko next time ah, nainggit ako eh.
Oo.
Sali ako. Tayo nila Kalingap Rab.
Sige, sige. Mm. Kalamansi challenge.
Para lahat naman ng tanong kaya ko sagutin.
Sige. <laughs>
<laughs> Ikaw, kaya mo bang sagutin? Lahat ng tanong?
Oo naman. Oo.
Ba't ako di mo sinasagot?
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Eh, wala.
Bakit? Hindi ka sumagot. <laughs>
<laughs> Hindi pa.
Wala pa?
<laughs>
Hindi, di naman minamadali yun yun.
Tama.
Parang ano lang yan.
Mm.
Step by step. Slowly but surely. Para mas maganda naman na yung ganito lang na-enjoy natin yung bawat isa.
Mm. Tama.
Kaya ano lang, enjoy lang, no? Go with the flow lang. Para hindi tayo may stress, di ba?
Mm. <laughs> Laging blooming lang, no?
<laughs> Bakit?
Blooming ka lagi, no, Sir Dan?
Talaga?
Oo.
Kahit may sakit ako?
Mm, blooming pa din. Pogi pa din.
Grabe. Wow. <laughs> Okay lang makeup. Ngayon mo lang nakita nakakap eh.
Oo nga.
Okay lang, ma magulo kasi yung, yung buhok ko.
Oo naman, pogi.
Gusto ko kasi maayos ako pag nandyan ka.
Oo.
Yung sa paningin mo, ma-presentable ako.
Oo naman, sobrang pogi mo sa paningin ko, Sir Dan. <laughs>
<laughs> Alam mo kung bakit ako nagkaroon ng sakit?
Bakit?
Kasi ito yata yung epekto pag di kita nakita ng mata.
<laughs> Grabe.
<laughs> Tingnan mo, gumaling ako, nakita kita.
Oo nga. <laughs> Oo.
Gumanda na yung pakiramdam ko.
<laughs>
<laughs> Totoo pala yun, no? Love not.
Love na. <laughs> Ngayon na-experience mo.
<laughs>
<laughs> Ang dami.
Ah, meron akong bibili sa'yo bracelet.
Sige.
Kasya ba yan?
Let's see.
Oh, di ba?
Nice, ang ganda.
Maganda.
Mm.
Pwede mo siya gawin kahit wala ka sa isla. Para sa'yo, anong epekto nun sa'yo?
Sa akin, hindi, walang ano, walang
So, kahit yung naririnig mong may ano, nagbubuo pa ng isang isla.
<laughs> Oo nga eh.
Yan, meron ng part fifteen, grabe. Ah, ang tagal lang antay, no?
May part. Oo, three weeks.
Three weeks talaga napakatagal.
<laughs>
Pero ikaw, ano ba yung um, nararamdaman mo sa mga nagko-comment ng ganun? Anong ano?
Ano, minsan naiinti oo, minsan nalulungkot ako pag naapektuhan na yung mga ano natin, yung mga fans, yung community natin.
Na, nalulungkot ka?
Parang doon ako mas nalulungkot. Pero, hindi ko naman kasi iniisip yung mga ano nila. Nag, medyo nagselos lang ako. <laughs>
Pero eh, huwag mo nang isipin yun. Oh, picture tayo. Huwag mo.
And sana sa next time tayo naman, yung mga lugar na hindi pa natin napuntahan.
Oo nga.
Tapos sabay natin na.